ito galit ko Lord Jesus Christ Lord Jesus, Lord Jesus Christ Lord lang lang kusukayo ang linog lang Lord, Lord, Jesus, Lord relax, Jesus Relax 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 Lord Jesus Christ. relax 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 Lord Jesus Lord Jesus Christ lang naglinog Lord, lang Lord Lord Napagibni sa bridge Lord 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 ito? Samyato. Wala, wala. Oh, okay. uh, wait, car, Kusog kaayo lang. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Witsa, witsa, witsa. Okay lang oh. okay, mo, kuya? Lord. Anong umaayo buha ito, Wait lang, wait lang. Tawag ka man lang, di. Lang manaog, mi? Manaog kita, gurum. naog to sis, the bridge. Sis. Ha? Huh? Let's go down. Dili, uy. Naman uh. lang manaog mi lang kusog kayo siya lang naguyog ha na naguyog ihapon siya wit lang ipawon ang sakyanan lab. sis wait lang oy wait lang oy dali na dali na dali na Kuha kun dog